Grabe, tag-ulan na talaga. Instant swimming pool. Ayan, hanggang doon.
Linaw nga. Dami malabo eh. Pag binambang sa umaga, puro ka lumalabas. Tsokolate. Pag kailangan na lang uli nila.
Opo, panguha na lang.
Madam.
Ingat po. Thank you sa bagoong. Ayan po, may swimming pool na kami. Sa mga gusto po mag-swimming, free lang po. Punta lang kayo dito. Ayan, baha na po sa amin. Mga halaman ko. Hanggang doon sa lutuan ko ng kahoy. Ayan, ang kalapati ni Kuya Rick. Tapos yung mga manok doon. Ilog na talaga doon sa kabila. Ay, nalaglag pala to, oh. Kinlose ko yung terrace namin para lagyan ko ng net sa palibot. Para yung mga dogs hindi malalamigan kapag malakas yung ulan. Kaya totoo nga, super effective siya. Kahit na humangin, hindi nila ramdam. Diyan natutulog yung mga pusa ko at yung mga aso dyan lang sa labas. Ang cute naman ng baby na yan. Bye-bye! Tumataas ang tubig. Ayaw mong itaas yung ano? Yung patungan nila ng feeds. Ayun, no? Baka abutan ng tubig yun. Hindi malunod yung mga yan?
Check natin after 1 hour. Yan, sa tingin ko tumaas yung tubig. Kanina, oh, medyo mataas pa yung plastic na apakan ng pusa. Diyos ko, ang bilis lumaki ng tubig. Punta tayo sa terrace. Hi! Siyempre, nandyan si Cream. At si Smile ay natutulog. At si Uno nandyan. Hindi yan nalalamigan kasi may net sa paligid. O, tingnan ko lang yung tubig, bebe, kung tumaas, no? Tingnan ko lang, no? Ayan po. Kanina may konting lupa pa dun sa dulo. May tubig na talaga. Pag nahulog yung cellphone ko dito, patay. Parang ganyan pa rin siya, kagaya ng kahapon. Pero, hindi ako sure kung tumaas. Hi, hi, hi! Parang tumaas. Grabe. Coco! Ba't pula naman yung mata mo dito? Meron kaming bisita. Hello? Sige, oh. Medyo umiinit, maya-maya uulan. Dahil malalim yung tubig, lalabas na yung mahiwagang bota. Huh. Huwag sanang malaglag yung mahiwaga kong cellphone. Uy. Yan. Mataas. Para hindi yung isa ko kasing bota maiksi. Ako ay kukuha ng papaya. Ayan o. Kasi mamamatay na rin naman siya. Then nababad na siya sa tubig. Wala kaming ulam ngayon. Dahil yung aming tagapamalengke ay nagtrabaho.
Hindi na pwede yung motor kasi. Hindi na pwede yung motor kasi malalim na yung tubig. Ayoko din maglakad papuntang palengke. Maraming bunga yung papaya ko. Oh, kaso lang, wala tayong magagawa. Ayan o. Magigisa ako ngayon. Lalagyan ko lang ng sardinas. Hindi ako sure kung mamamatay ba siya. Ito na lang yung kukunin ko. Ayan. Madami na siguro to. Tapos may dilis kami. Gawin ko sigurong dalawa, no? O marami na ba to? Oh, dagdagan ko siguro. Ano ba? Hindi ako sure. <laughs> Naguguluhan ang life ko. <laughs> Okay, maliit na lang. Ayan. Aro, yun ang problema. Paano ko siya dadalhin? Ala, kasi ang liit lang ng aking mahiwagang kamay. Ay, wag lang sana akong bumaligtad dito. Hay! Ginoo ko, Lord. Ay, Jesus. Binaba pala niya yung mga pinggan dyan sa lababo. Paano mahugas? Papa talaga? Ayan po, sa wakas. Ay, nagsiliparan na tong mga... Ay! Ayan. Meron kaming instant swimming pool. Hala, yung manok kawawa. Saan siya dadaan? Bebe, pumunta ka na sa lugar na hindi ka... Ano, lumipad ka. Ano ka ba naman? Parang hindi ka manok. Medyo bumaba po yung tubig ngayon. Kasi kahapon nandito na siya sa kalahati. Medyo bumaba. Pero ayan po yung kalagayan ng aming swimming pool. <laughs> Sabi ngayong araw daw ay ano, 4.9 yung high tide. Kaya Diyos ko, mas mataas pa kaysa kahapon. Tinatandaan ko kasi dito sa pangalawang step, kahapon nasa kalahati na siya. So titingnan po natin mamaya. Good morning! <laughs> Oh, gutom ka na? Oo, hatiran kita ng pagkain dyan, no? Wait ka lang, no, bebe. Ano na naman ang ginawa? Sino nagkalat ng mga papel na yan? Ikaw na naman yan, no, Cream? Naku, mapapalo ka talaga sa akin, Cream. So, ito po yung sa harap. Yan. Mas mataas kaysa sa unang araw.
Dito sa gilid, lubog na yung aking mulberry. Tapos yung mga halaman ko doon. Itong sigarilyas ay mamamatay na kasi nababad na siya. Pero okay lang kasi plano kong ipagawa, gawin na lang ng ano to, bahay ng mga pusa. Yung kinakatakutan ko nito yung e-bike ko. Baho pa mo ng tubig. Tumataas po yung tubig. As in, tumataas. Ayan na. Pang-anim na araw na baha. Oh. Nakaakyat na naman ulit dito sa garahe. Pero lagi lang siyang nandun sa gulong ng e-bike ko. Kaya hindi ko na itataas ang high tide. Kasi ngayon ay 4.9. Trim!
Sige pa po.
Trim!
Dito naman ngayon.
Okay, antabay ako dito.
I-drive mo dun sa loob, tita.
Uy, Diyos ko!
Wait lang po.
Thank you so much sa inyong dalawa. Pasensya na kayo. Nahuli kayo. Ah!
Oo, ah.
Nahuli sila ni Kuya Rick. Nasa garahe na ang tubig. Ayan na po. Yung e-bike ko inakyat na sa terrace. Water World. <laughs> Yung malunggay pinapasok ko talaga, oh. Sayang kasi pag nababad. Pinapasok ko yung malunggay. Pinaakyat ko. Nakalagay lang sa timba. Uulan na naman. Medyo bumaba yung tubig. Pang 7 araw na ng ulan, nakabaha.
Okay lang kasi yung e-bike ko nakasampa na dun sa medyo mataas na part sa terrace. Ay, naku, sana tumigil na yung ulan.